Ito, mga idol, pinara ako ng isang teacher dito sa isang school. Ayan. At meron yata isasakay. Tingnan natin. Hintayin natin. Tagal. Arkila kasi, baka ipapahatid yung bata sa bahay. Teacher yung pumara sa akin eh. Ah, may handaan pala.
Papaitan.
Mukhang may handaan, ma'am, ah. Ah? Dito na lang po. Paayos na. Ayan, paayos na lang. Marami pa po ba ikakarga, ma'am?
Hindi, isang kaserola na lang.
Okay. Tulungan ko na kaya, ma'am. Ano po ba? Ay, isang kaserola na lang pala. Hintayin natin, mga idol. Dadalhin yung pagkain sa ano eh, sa isang subdivision. Baka meron konting salo-salo. Dahan-dahan. Para sa akin ba yan? <laughs> Tawa yung bata. Antay lang tayo, mga idol. Mukhang ano to eh. Mukhang medyo may katagalan. Sa totoo lang, mga idol, tong school na to ay school to na nakapangalan sa ating pambansang bayani kay Dr. Jose Rizal. Ayan. Makikita nyo, ayun yung bantayog ni Dr. Jose Rizal eh. Ayun. Ang pangalan ng school na to ay Jose Rizal Memorial School. Pinakamatandang school dito sa Calamba. Para sa akin ba yan, ma'am? <laughs> Tapos teacher. Kaya lang natin, medyo may katagalan. Kahit nakakainip, tsagain na natin. Sayang din to. Wala tayong sakay pabalik eh. Last na yan, ma'am? Ah. Sige po, dito na lang. Yan na lang po sa may bandang lapag, oh, para kasawakan nyo na lang, oh, para hindi kakalog-kalog. Sinasara lang ni teacher yung ano, yung pinto ng classroom niya. Awasan na kasi ng mga pang-umagang estudyante. Okay na, ma'am? Larga na po tayo. Ito na, mga idol, oh. Larga na kami. Papunta dun sa pag-aatira ko sa kanya. Habang hinahawakan ni ma'am ng mahigpit yung kanyang dalang ulam. So mga idol, malapit na kami sa pag-aatira ko kay ma'am. Sa isang subdivision. Malapit na. Habang si ma'am naman eh mahigpit ang pagkakahawak ko sa kanyang ulam. Papaitan daw yun, napakasarap. Kaya liliko na tayo dyan, mga idol.